Nakalabas pa rin doon. Natulog lang.
Hindi na makakalaw, nakabalumbo na.
Ayan yung mga manok. Oh.
Natulog.
Tulog ba?
Hmm.
Ayan oh.
Oo, oh, Kaya magulo, kaya mo muna.
Meron kaming bisita oh. Ang laki.
Zoom mo, zoom mo konti.
Talaga, ba't hindi nila may lambat? Lambat din kasi yan, yung...
Ayan oh. May bisita kami. Ang laki oh.
Hello?
Anaconda.
Patay lang niya.
May alaga ka pala din eh.
Hindi, nakakain na dito yan.
Talaga? Ang laki oh.
Okay. Ayan na.
Ay, may nakita kami sawa.
Ah,
Ah. Tulog eh.
Nakabalumbo na siya dyan. Hindi na makakawala yan.
Paano nakapasok yan dyan?
Diyan, diyan na yun oh. Diyan, diyan na lang kasi may uwang dito. Wala nang dadaanan, no, pare.
Oo.
Diyan na rin, ano.
Paano makakuha yan?
Hello?
Ah, dito kami sa farm ni Idol Boyet. Ito na yung mga re-rescue. May nakakuha kami sawa. Ah, si Konsyal, oh. Tama, medyo <laughs> si Konsyal ang hahawak eh. <laughs> Ayun na.
Tangina, di ko hawakan demonyo na eh.
Ah. Ito yung mga rescue natin.
Ado, sulok sa may,
Laki ng sawa doon.
sa may lambat.
Oo, doon sa sumusuot mo.
Gabaraso rin. Mm.
Pampulutan.
Nakahuli yata ng lambat, nakabalumbo sa lambat eh.
Ah.
Tara na.
Ito na.
Baka ilang araw na nakahuli. Uy, laki. Ah, tayo na hindi nadali ako.
Ito na. Ilang araw na kaya yan dyan?
Nabali ko sa lambat. <laughs> Kaya nga hindi ko inaalis sa lambat na yan.
Ayan, oh.
Ay, wala nakasuot oh.
Hmm.
Kalaki. Huwag yung sira yung lambat mo eh.
Ayan, oh. Buhay pa ba?
Buhay pa.
Ha?
Buhay pa. Oh, huli mo na.
Ayan, oh. Sawa.
Nakamay mo muna yung ulo. Ah, kaya, kaya po si eh, eh, Negro Cobra.
Ayan po. Ito si Boy Sawa ng Bulacan.
Ay, nakasuot, nakasuot, nakasuot eh, ano sa una, na puro abante lang kasi sila.
Ayan, oh. Oh, ganyan pala siya.
Oo, babalik natin yung lambat ko na yun.
Ayan, oh. Ah, dito ko, bumisita lang kami sa farm ni Idol. May nakuha pa kaming ano.
Oo, oo.
Oh, teka.
Ano naman, hindi mo naman dinala sa amin.
<laughs> Oh, teka. <laughs> Huwag dito.
Doon, doon, doon. At ano.
Up.
Ah, dali mo na rin eh.
Nabalambo na yung ulo pala doon sa loob, ano?
Oh, teka, teka. Ayan, oh. Oo, ayan, oh. Ang laki.
Kayang-kaya nang kumain ng ano yan.
Eh, sawa, nakalawit, nakalawit yung ulo, ayun, sa kabila, ayun, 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 ayun.
Ulo. No.
Nakalawit.
Kaya nang kumain ng ano, isang buong manok mo.
Oo.
Oh.
Baka naman maabot pa kami.
<laughs> Ay, ang ulo. Ang laki, oh. Oh.
Ala, ala, ala.
Gutom yan, nakakapustisa. <laughs> Oh. <laughs>
Eh, hindi kami lambat eh. Puta ka na bibigay para puta niya sa wapal eh.
Boy, boy. Bumisita ako, may sawa pala rito.
Putay na.
<laughs> Ayun, oh.
Balik mo lang ulit.
<laughs>
Tiniri.
Ang laki. <laughs> Boy pala. Pero mukhang bata pa, no? Ano, delikado yung mga manok ni Idol. Idol Boyet. Uh. Buti sanay kayo mga huli niya, kuya.
Hmm.
Nunuklaw din yan. Ano? Gutom eh.
Ano ko talaga to?
Huh? Nunuklaw yan. Matalim ngipin yan eh.
Ilang edad ito?
Grabe, yan oh. Dahil pa namang manok dito sa farm. <laughs> Mukhang gutom eh.
Hawakan mo, Jestar.
Huh?
Hawakan mo.
Ano to? Ito, ito, ito. Ito, ito.
Kasi yung ano, <laughs> haba oh. <laughs>
Ano yung sa atin sa manok?
Laki. Na, ito tayo. Hop. Natol yung mga aso. Delikado yung mga, oh. Haba oh. Nabuhol na siya, no?
Hmm.
Grabe.
Mahihila ba?
Laki na to.
Yung ulo nawala.
Ayun eh, nakatali eh.
Hmm. Walang kamandag yan, aray ko.
Hindi na, ba't tumalam na?
Walang kamandag yan, pero matalim ngipin yan.
Sigurado sa sana yung ano dito.
Grabe, haba oh. Yun oh, hawakan natin, oh. Ang lamig.
Sigurado makakain ng manok yan eh. Kaya ganyan, no?
Oo. Hmm.
Ang dami pa mga manok dito.
Manok talaga, ano na to. Baka ganyan tumira ng mga gansa ako namatay sa bukid ah. Hmm. Rescue natin yung sawa.
Hindi, pag nakawala, eh, hampas ko to.
Eh, wala bang tape?
Na.
Dapat may tape para sa bibig.
Oo.
Diyan na, tipa natin sa kakariyan.
May tape ka, di ba?
Ano?
Oo, kasi delikado eh. Baka makatuklaw pa to.
Titipa natin.
Yun ang ulo. Hmm. Hmm. Python. Python yan.
Meron yun.
Laki na.
Hindi,
May stress na rin siya eh.
Ako lang po sa ginagawa.
Hmm.
Malaki pa yung nakahuli namin dito.
Saan?
Sa baba.
Ano, saan? Sa bukid din?
Oo.
Laki, no? Nalilingkis na to, eh, oh.
Ah. Oo.
Ano?
Lamig yung katawan niya.
Ano?
Kasi iba na amoy. <laughs> May amoy.
Oo, may amoy na. May amoy na siya.
Sa ako siguro. Kaya
Buti, sanay ka manghuli, no?
hmm.
Babae ba, lalaki? Diyan nalalaman yun, eh. Parang babae.
May buto eh.
<laughs>
<laughs>
Hilahin nyo na lang.
Ah.
Kung ayaw kayo, sira, sirain nyo na lang, lambat.
Doon sa'yo, doon, tsak. Hindi mawawalan sa gubat doon.
Sa may kuba, Kuya Bay?
May mga yungib doon.
Hindi, hawakan mo yung ulo, eh. Hilahin natin.
Hindi, paluin nyo na, patayin nyo. Siwain nyo.
Ay, luluto nyo naman ata.
Tipan sana yung ulo eh.
Luluto nyo ba?
Titipan.
Ah, hindi, mainam eh, buhay mamaya katayin eh.
Oo.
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 Tipan niya sana yung
Wow, lagyan ng tape.
Dapat malagyan ng tape. Dapat malagyan ng tape.
Hindi, tali na lang. Kumuha ng straw.
Alin, palon.
Kahit alambre.
Sayang yung lambat, eh.
Kahit alambre. Pero kahit tali lang. Talian lang yung ganun eh.
Hmm.
Pagbutihin mo, hindi na mangangangaya.
Buti, sanay yung mga ulit ako, Kuya Boy, no? Ayan, ayan natin.
Expert, niluluto nila yun.
Mm.
Tali.
Ayan, ah. Python, sawa.
Mahaba, mga sa ano na yan.
Huli sa lambat.
Mga ten, ano na yan.
Nahuli sa lambat.
Kung wala yung lambat. <laughs> Wala, patay.
First time ko bumisita sa farm mo, Kuya Boy.
Pero ito, may makakain yan.
Oo. Dali nga boy.
Yung isa doon sa dulo.
May sawa pa.
Hindi naman ay makaano.
Dati di ba may nakain doon na isa?
Meron, iniluwa.
Oo, yun.
Eh, hindi,
Ayun.
Hindi naman.
anak na lang yan.